May bagong. May bago na bawas sa atin ah. Labas, bago yan. Huwag yan. <coughs> Sarap yung nando, mahal ko. Sarap ng sabaw niya, no? Ito, guys. Kaya mo natin naglalaba aking asawa. Ayan. Ayan. Sarap yung bagong na yan. Sarap ng asit kasi doon sa ano eh. <laughs> Sila, hati-hati sila, biti sila doon eh. Tatlo eh. Next time na lang. Pupunta daw sila Neneng doon eh. Sa Finland eh. Ito kasi may medyo laman. Ito ayun. Yan eh. Kain ka ng gulay.
Ako na.
Oo nga. Ayan. Ito mo ng mga ano. Sige, kain ka na. Ikot ko ng sabaw niyan. Masarap. Daming gulay doon. Okay guys, kain tayo. Kain tayo lahat. Hanggat kaya natin. Sarap, ano?